Ay. Testingin nga natin to.
Kawawa naman si Giselle. Naman.
Gamitin na natin to. May music ah. Yun na, yung kalan natin, no?
Mute mo na lang.
Sana all. Nabasalan. Ang ulam ay sitaw. Sitaw na may, ano yan?
Tokwa.
Tokwa.
Charon.
Tsaka chicharon.
Oh, oh, oh!
Sana all. Tokwa na may chicharon. Ilang supot yan nilagay niya?
Meron.
Pangatlo yan.
Pangatlo.
Interview daw.
Malalim masyado yan, eh, yung pagkakagawa, ano?
Interview daw.
Ah. Sabi ko sa'yo, di yung sinutub, sinasabi ko, dito dapat yung parang net. Tapos sa ilalim yung butas. Diba, Che? Para yung pag pinaparingasan sa ilalim.
Copyright tayo.
Pwede yan, te. Didiretso mo na lang ito ng ano, butas.
Eh, ano ka na lang.
Alin?
Ito, yung pinto, butasan mo na lang ulit dito.
Ilalim.
Hmm.
Hirap kayong sirain niya. Yung bakal kaya yung kapal.
<laughs> Ano? Buta, di ka nagkasugat.
Kapal kaya ng bakal niya.
Gusto mo yan eh.
Ay, wala naman kayo magagamit kung di nagawa yan. Tingnan mo nga yan, pa-emergency, meron kayo.
Hindi, tinesting ko lang para sabihin mo hindi tinetesting eh.
Hindi ma.
Yeah.
Wala lang kamo kayong kalan, naubusan kayong gasol. <laughs>
Daddy, parang hindi mo ba na ito nun?
Sabog na yan siya. Tikman mo nga.
Kaya kailangan eh, kailangan ganyan lang taas, ano?
Ano mo de?
Tikman mo nga.
Daddy, tikman mo.
Okay na yan.
Hmm, bahala ko eh.
Ganyan lang taas ang kailangan, ano?
Hindi, di, yung sinasabi ko sa'yo. Kahit hanggang dito, ayan.
Kutsara, kuha ko.
Yan, tataas lang ng ganyan.
Kasya lang yan.
Sige, kuha kutsara.
Lalagyan mo ng bakal sa lo-, sa ibabaw.
Panibagong, panibagong bakal uli.
Madagdagan pa bang asin siya? Asin? Madagdagan pa ba?
Daddy, ayaw
Lalagyan uli ng panibagong bakal doon.
Ready, ready ka na.
Screen na lang kaya ilagay natin para nalalaglag yung ano.
Ano nga, screen nga kako.
Pwede.
Wala namang screen na stainless to. Kailangan na stainless para hindi nabubulok.
Yung parang ganun sa ihawan din siya gusto mo, butasin natin.
Ayos na.
Sumunin natin yan.
Ha?
Para hindi nabubulok.
Ayos na. Hindi na lalagyan ng asin.
Anuhin natin yun, de. Bil-, sirain natin, bilugan.
Alin?
Ano na, Nicole, nangyari doon sa kanin?
Yung ihawan ni Dick.
Sakto na yon?
Sa Ichimo? Yung binili ni Ichimo, pwede rin, no?
O magagaano pa? Magsasalang pa?
Lagyan natin ng ano. O kaya ayun pala, de, yun.
Saan?
Ayun o, yung dating ihawan.
Bilugan mo lang, tapos yung weldingan na lang yung ano.
Pwede, oh. Eh, ihawan yun eh.
De, yung makapal na, ang ilagay mo, de.
Yun nga.
Makapal yun ah.
Yung binili ko, hindi, manipis lang yun.
Hindi, yun oh. Yung mga screen na yun.
Ano lang yun, maliliit lang yun.
Hindi yun daw.
Screen na ilalagay dyan.
Maliliit lang yun. Yung ano, binili lang din yun eh. Ah.
Oh, luto na. Pwede na yan.
Ano na, kanina pa ako nagtatanong sa kanin, hindi malaman kung mag
Oh.